O si Trililing ay ibinaling kay Congressman Meow ang kanyang galit. Sabi niya, biruin mo ang sagot mo sa reporter, meow meow. May problema na tayo dun eh, sabi niya. Sabi naman ni Kiko Barzaga, inggit ka lang dahil panalo ang meow meow ko at talo ang aw-aw mo. Parang talo nga naman kasi lagi itong si Trililing eh. Parang ano siya lagi yung... Pero nakakabilib kay Trillanes, babanat siya, mapapahiya siya. Itatanim niya yon. Hahanapan ka niya ng butas o kaya hihintayin ka niyang bumagsak, magkamali. Doon ka na naman niya didikdikin. Pus! Kakanana naman siya ng ano. Kahit ilang beses itong, kumbaga sa boksingero, parang ano to eh, si Trillanes yung hindi nananalo. Pero pagka, kunwari, nakipag-boxing sa iba yung kalaban niya, bugbog, pagod, doon siya susugod. Siya susugod, susuntokin niya. <laughs> Ganun kaengot yan eh. <laughs> Pero dahil nga ano siya, yung pursigido siya, nagtagumpay kasi, ewan ko kung saan kumukuha ng pondo to, baka yumayaman siya sa ganyang ginagawa niya. O, di ba? So talagang, ako, muhing-muhi ako rito sa hayop na ito. Pero natutunan ko siyang unawain. Alam niyo kung bakit? Binata na kasi ngayon yung isang bata na nakagisnan kong lumaki. Mas matanda ako sa kanya. Ano siya, anak siya ng kapatid ng dati kong tropa. Yung batang yun, ano siya, yung medyo bibo na, ano siya, yung feeling action star nung bata siya. Tapos sa school, lagi siyang llamado kasi ano siya eh, yung malaking pamilya nila, tapos walang kumakanti sa kanya kasi lagi siyang sinusundo ng kanyang daddy at ng kanyang mga tropa ng daddy niya o kamag-anak, ganun. Kasi nga tropa ko yung kapatid ng daddy niya, no? Mga siga-siga sila. So, lumaking empowered itong bata, empowered siya. Ngayon, matapang na bata siya pero ayaw niya magpatuli. Ayaw niya magpatuli. Tapos lumaki siya ngayon, binatang-binata na, apakaangas, no? Parang, "Yo, Uncle John, what's up?" Mga ganun yung tawag niya sa akin. Angas na bata, sabi ko ba, ano to? Maghinay-hinay ka kasi ako, respectful ako, pero maraming gustong sapakin ako. Siguro naangasan sila. Lalo ka na. Kaya, hinay-hinay ka, sabi ko sa kanya. Ano ka, yung try to be more, ano pa, mas mapagpakumbaba pa yung dating, sabi ko. Sabi sa akin ng tropa ko, ang problema kasi dyan, hindi natuli. Hindi pala siya tuli. Hindi natuli, tapos pinabayaan na ganyan. Yung empowered, siga-siga, mga tiyuhin, mga tropa ng tatay, mga kapatid ng tatay, mga magkakasama sila. Hindi naman maganda kasi nga protektado siya. Lagi siyang may respect ng family. Maganda naman yung family nila siya ganun. Pero hindi natuli. So lumaking ano, yung matapang siya tsaka maangas pero supot. So parang yung psychological na nakikita ko sa kanya, parang ano yun, may gap, merong gap sa kanyang pagkatao na hindi siya natuli. So kailangan niya lalong ipakitang, "Oh, macho ako. Oh." So nung nakita ko yun, naunawaan ko yun, maaaring ito hindi natabas. Kaya talagang ano siya yung kailangan niyang <laughs> kailangan <laughs> gumaganon lagi. So, ayan niyo na yan si ano. Isipin niyo na lang eh, yun ang psychological effect pagka ang bata ay lumaking supot.